Maayong adlaw sa tanan. So gusto na kong i-share sa inyo akong herbal nga ginainom. Kani siya, guys, alingatong ni siya. So first time na ko ni siya i-try. Dili ni siya sponsored ha. So gusto na ko i-try kung tinuod ba gyud kay daghan kay ko'y mga nabasa about aning alingatong. So mga daghan kayo good reviews. So gusto na ko i-try. Mas maayo po nang i-try na to para mahibal-an sad gyud pud nato og mo effect ba sa atoa or depende sa lawas, nagdepende siguro pud sa lawas. So instead nga coffee ang akong imnon, so mo ni siya, guys, ang mga benefits nga pwede aning alingatong. So sa mga nag UTI diha, pwede kaayo ni siya. So first time nako ni siyang matilawan gyud. So ang lasa ani niya, guys, nay pagka-upload, medyo dili ta kasabot sa lasa kay kanang wala ta naadad og herbal. So man na siya ang itsura, guys. So 3 times na, a day na siya, guys, ha. So ito nang tilawan. So mo na siya, guys, naghiwi-hiwi na akong naong diha dapita kay kana laging upload nga sa di ba di masabtan ang lasa. So sa mga musuway og alingatong, so mo na siya, guys, pero naanad na kag mga tea, aw murag dili na jud ka mabag-uhan. Ako, guys, kay first time jud ako gainom og mga ingon ani. Last time kay painom ko sa akong auntie di ay og Lipton. Ug mas lami to siya lasa kaysa ani. Kay akong auntie kay tambok man sa to siya, so ga Lipton to siya. So mao ra to, guys, maganahan suway.
So that's all for today, guys.